Ah, okay. Oh. May pagkadwatag dito sa gas makita sa oras ka dahil lang ni no.
Halos hindi na makilalang bangkay ang natagpuan ng ilang residente sa Sitio Paglaom, Barangay Camaman-an, Cagayan de Oro City.
Dito sa barangay Bago. Sir, ano sa tawag sa
Bandang alas nuwebe na ng umaga nang madiskubre ang bangkay, ay agad na itinawag ng isang concerned citizen sa mga otoridad. Ayon sa inisyal na investigasyon, napag-alaman na ang bangkay ay naitalang nawawala na at isang trentay tres anyos at residente ng Kibawe, Bukidnon ang biktima.
Uh, ongoing pa gyud ang atong kuan uh, investigation pa gyud sa nahitabo nga kato napalgang patay. Gikuan man pod atong gikuan man pod ang pamilya nga mag-undergo og kuan kanang autopsy gyud para ma-determine gyud ang cause of death gyud sa mao nga kuan katong found dead body nato.
Mm. Mm.
Sa pagkakakaron no kay ato pagidulatan pa gyud ang initial gyud nga result gyud sa kuan.
Mm. Ano pangalan sa biktima, sir?
Ang atong pangalan sa biktima no is atong gi kuan no gi ila nga si kuan si Gilbert uh, Arcibal, uh, thirty, uh, thirty-three uh, years old.
Years old.
Mao po niya atong gikuan no kay mga kaganinang buntag pod no kay na po yung mga kuan pod no kanang mga bata gyud nga kuan mga more or less mga si mga alas siyete sa kabuntagon.
Mm.
So nato yung mga bata nga ga-jogging dito gid sa area kay noon magina siya nga kanang kuan pod kanang pasubida pod no.
Oo. Mm.
So mo nga nakabantay sila nga murag na doy kanang nanimaho pod daw nga kanang lain pod og baho.
Mm.
So mo to nga gi uh, nag-report man pud sila diretso sa kuan katong mga bata nga nag-report man pud sila uh, inda gitawag man pud nila sa atong kapulisan dere.
Mm.
So automatically pud no sa walay pag uh, langan-langan no nagresponde man pud kita dito sa maong uh, nga incident nga kuan nga napalgang found dead body.
Mm. Mm.
So mao to nga positive pud no nga nakita gyud nato tong kuan uh, sos uh, katong victim.
Dagdag pa, kinumpirma mismo na nakababatang kapatid na babae ang natagpuang bangkay ay kanyang kapatid dahil sa nakitang helmet sa lugar na gamit ng biktima tuwing nagmomotorsiklo. Ang natagpuang bangkay ay isa sa ilalim sa autopsiya bilang pakiusap ng pamilya at patuloy naman ang Cagayan de Oro City P N P sa malalimang investigasyon upang malaman ang sanhi ng pagkamatay ng biktima. Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.